Usaping pananampalataya. Ang pangangaral ng mga pastor sa Pilipinas. Ang tanong, katotohanan ba?
Hello guys! Ang pagtalakay at pagsusuri sa mga mangangaral na tatalakayin natin ay layunin nating magbigay ng makakristyanong pagsusuri sa mga pahayag ng mga pastor. Hindi para manira, kundi para magbigay linaw. Ating patutugtugin ng buo ang video upang maiwasan ang maling konteksto. At ginagamit natin ito sa ilalim ng prinsipyo ng fair use para sa komentaryo at edukasyon. Maraming salamat. Ang mapapanood natin ay tungkol sa pagbibigay bilang tulong sa iglesia. Sa nakasulat sa ikalawang sulat sa taga-Korinto, Kapitulo nuwebe, sa talatang siyete. Ang utos sa mga iglesia ay magbigay ayon sa pasya ng puso. Pwede yan, kahit magkano basta bukal sa iyong kalooban at walang nagdidikta. Pero ang tanong dapat, bang ituro ang pag-iikapu sa iglesia para impluwensyahan ng pastor ang sinumang miyembro na magbigay ng ikapu? Ang tanong, katotohanan ba?
Bakit nga ba hindi pwedeng gamitin ang Second Corinthians chapter nine verse seven bilang basehan sa pagkakaloob natin ng ating tithes and offerings sa ating local church? Buksan po natin ang ating Biblia. Second Corinthians chapter nine, M B B tag o Magandang Balita version. Mapapansin po natin, tulong sa mga kapatid na nangangailangan ang title. So, buksan natin at basahin. Tingnan ang verse seven. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa kanyang pasya. Maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. So, marami o ilan sa mga tagapagturo ng Biblia ay ito po ang ginagamit na basihan nila sa kanilang turo para sabihin na hindi na po inuutos ng Diyos na tayo po ay magbigay ng tithes o ten percent minimum sa ating local church. Dahil katulad po ng sabi dito, bawat isa'y dapat magbigay ayon sa kanyang pasya. Ibig sabihin, depende na sa'yo kung ilang percent. Hindi na ten percent, pwede mong taasan, pwede mong mas babaan ang ten percent minimum na ibibigay mo sa church. Ito ba ay tamang basihan at tamang interpretasyon ba na ito na ang dapat gamitin na basihan sa New Testament para sa pagkakaloob sa ating local church? Ang sekreto po para maunawaan ang bawat text, verse sa Biblia ay dapat po basahin ang mga previous verses.
At tingnan po yung context, kung tawagin po yung pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan po ba dito ay tungkol sa pagkakaloob sa templo o sa local church? O ito pong title, tulong sa mga kapatid na nangangailangan. Basahin po natin ang verse one ng Second Corinthians chapter nine. Hindi na kailangan sumulat pa ako sa inyo tungkol sa pagtulong sa mga kapatid sa iglesia. So ito po'y sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. So verse two, alam kong handa na kayong tumulong, kaya't ipinagmamalaki ko kayo sa mga taga-Macedonia. Ang sabi ko'y handa na kayong mga taga-Akaya noon pang nakaraang taon, dahil dito'y lalo silang sumigla sa pagtulong. Verse three, kaya't pinapupunta ko riyan ang mga kapatid na ito upang mapatunayang tama ang aming pagmamalaki tungkol sa inyo. At nang maihanda na ninyo ang inyong tulong gaya ng sinabi ko. Verse four, kung hindi, kung may mga taga-Macedonia na sumama sa akin at makita nilang hindi pala kayo handa, baka mapahiya ako at pati kayo. Verse five, kaya pinakiusapan ko ang mga kapatid na mauna riyan upang maihanda ang tulong na ipinangako ninyo sa gayon, makikita na talagang kusang loob ang pagbibigay ninyo at hindi sapilitan. Verse six, ito ang ibig kong sabihin, ang nagtatanim ng kakaunti ay aani ng kakaunti, at ang nagtatanim ng marami ay aani ng marami. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa kanyang pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. So napansin po natin, ang pinag-uusapan po ay tulong sa mga kapatid na nangangailangan. So merong mga mahihirap o nangangailangan nga ng suporta ng mga kapatiran. So ito pala po, ang pinag-uusapan dito ay hindi tungkol sa pagbibigay o kung paano tayo magbigay sa ating local church.
Malinaw naman, lahat ng abuluyan ay para sa kapatiran na nasa iglesia. Nang sabihin ni Apostol Pablo yan, kasama siya sa matutulungan ng iglesia. Dahil bahagi siya ng kapatiran sa iglesia. Ang nangyayari kasi, ang akala ng mga pastor sa kanila ang abuloy. Ang lahat ng abuluyan ay para sa pangangailangan ng kapatiran at gastusin sa pangangaral ng salita ng Diyos, at lalo na tulong sa mga mahihirap sa iglesia. Dapat yan ay sa kaban ng iglesia at hindi sa kaban ng pastor. Ang pangit tingnan, nakamerka na ka at naka-luxury car pa, tapos ang pinangangaralan mo ay may mga mahihirap na kapatid at nag-aabuloy. Si Kristo, bagaman mayaman, nakibagay sa mga mahihirap, si Kristo dapat ang modelo ng mga pastor.
kundi kung paano tayo magbigay ng tulong sa mga kapatiran natin na nangangailangan. So hindi siya pwedeng gamitin basihan. Kasi kung gagamitin natin itong basihan sa pagbibigay sa ating local church, ay sigurado mas bababaan natin sa ten percent kung ano lang ang ating ipinasya. Kagaya po ng sinabi dito.
Bakit? Gusto ba ninyo na may fixed amount na ten percent sa abuluyan? Walang itinuro ang mga apostol sa pagbibigay ng ikapu. Pasiya na yon ng magbibigay. Kung bumukal sa puso nila na magbigay ng ikapu, gaya ni Abraham at Jacob, ay pwede. Dahil walang nag-impluwensya sa kanila na mag-ikapu, kundi bumukal yon sa puso nila. Ang mga pastor ngayon, iniimpluwensya ng mga miyembro, kasama ang mga mahihirap na magbigay ng ikapu. Kapag hindi sila nagbigay, ninanakawan nila ang Diyos. At walang magnanakaw na makakapasok sa langit.
Pwedeng five percent na lang, one percent. So, mali po ang interpretasyon na yon, makikita natin. Dahil ito po ay, ang context, ulitin natin, ay tungkol nga sa tulong sa mga kapatid na nangangailangan. Doon natin siya gagamitin, yung depende na lang sa pasya ng puso natin, na maluwag sa loob natin ang pagtulong, pera ang itutulong, kung magkano ang ibibigay natin. Pero po, hindi po dito napatunayan na inaalis na po o hindi na tinuturo ng Panginoong Hesus sa New Testament ang pagbibigay natin ng tithes and offerings sa local church. So yun po ang isa sa pinakasekreto para mabilis po natin maunawaan at magkaroon ng tamang interpretasyon sa bawat text ng Biblia.
Ang pag-iikapu ay pinatutunayan sa mga sulat ng mga apostol na hindi na dapat ituro ang pag-iikapu sa mga hindi Hudyo. Sa mga sulat sa mga Kristiyanong Hentil ay walang nabanggit na salitang mag-ikapu, kundi ang sinabi ay magbigay ayon sa pasya ng puso. Kaya, nag-iikapu ang mga Israelita ay dahil binigyan sila ng Diyos ng mga lupain at ikabubuhay liban sa mga lahing Levita, dahil walang lupain na ipinamana sa mga Levita at walang pangkabuhayan. Ang ten percent na makokolekta sa Israel ay para sa mga Levita. Ngayon, kung gusto ng mga pastor ng ikapu, bigyan nila ang mga miyembro ng lupain o pangkabuhayan gaya ginawa ng Diyos sa Israel. Tapos humingi ang pastor ng ikapu sa mga miyembro. Kapag hindi nag-ikapu, ay ninanakawan nila ang pastor. Maraming salamat sa panunood. Please subscribe, like, and share. Mag-comment naman kung ano ang masasabi ninyo sa aking content.